Ay, Kuya Michael, marunong ka daw mag-magic? Kwan, pwede naman, Kwan.
Marunong ako. Magaling ako.
Mas magaling ka daw kay ano, kay Criss Angel, ganon.
Malaki. Chris Angel.
David Blaine, ganon.
Guardian Angel sa akin. Mas magaling ako.
Ganon ba yun?
Guardian Angel ang pangalan ko.
Ah, kaya Guardian Angel, eh, Kwan, pwede ba sample?
Okay. It's okay. Yan.
Pwede ba sample?
Oh, sample. Magicin. Sinong gusto ko magicin?
You know, may tao dun, ayun no. Ayun.
Oh, sige. Magicin ko ah.
O, yun.
One. Two.
Okay na, bigyan dito ako. Anong ginawa mo sa akin?
Ito ba na siya?
Okay na.
Sino bang gusto mo magicin ko?
Si Kwan. Si pangalan nun? Si, si Kuya Carl.
Sino? Carl. Ah, gusto mo ilagay ko pa siya dito ah.
<laughs> Sige nga, Kuya.
One. Two.
Wow! Ang galing!
Tiga, ang arte mo naman.
Ano pa? Ano pa gusto mong magic? Marami akong alam niya. Marami ako. Sisiyo lang yan.
Si, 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 si Kuya Joe.
Ah.
Gusto kong Kwan, gusto kong patating mo si Kuya Joe kasi di ba nasa Manila siya?
Sa Manila, oo naman. Tagal-tagal na ng Joy. Hindi pa dumadating. Gusto mo, magicin ko siya? Namimiss niyo ba siya?
Sige, Kuya. Oo, Kuya eh. Gusto namin siya eh.
Dito ko, dito ko siya papalabasin. Dito.
Diyan ba?
Oh.
Sige, one.
One. Two. Yan.
Wow! <laughs> Kuya! Di ba sa Manila ka?
Oh, gusto kita.
Tulog ako kanina.
Oh, minagic lang kita.
Sa bangketa ako, thank you, tol!
Oo.
<laughs> Thank you, tol.
Arte mo naman.
Ah! Arte yun eh.